Magandang araw sa inyo, mga kapatid. So ngayong araw na to, samahan ninyo ako at ang aking pamilya. Magsa-celebrate tayo ng 15 years anniversary ng aming church dito sa United Kingdom. Matagal na kami nagsisimba dito, mga kapatid, at sa mga nagtatanong, yung aking religion po, ako po ay born again Christian, mga kapatid. Nakilala ko tong church na to way back 2015, mga kapatid. At simula noon ay talagang lagi na kami nagsisimba dito ng aking pamilya at uma-attend sa mga church activities dito, mga kapatid. Lalo na yung aking asawa, talagang inaccept niya si Lord at talagang pinagsilbihan namin si Lord ng bukal sa aming puso. Ito yung lagi kong pinapayo, mga kapatid, sa ating mga kababayan na pumupunta sa ibang bansa, hindi lamang dito sa UK pero sa buong bansa po, buong mundo, na kailangan maghanap tayo ng isang simbahan na gagabay sa atin para patibayin ang ating pundasyon sa paniniwala sa ating Panginoong Diyos. Kasi yun ang pinaka-importante, mga kapatid eh. Hindi lamang po hanap tayo ng hanap ng pera o trabaho ng trabaho para sa pera. Magbigay din tayo ng oras at magbigay tayo ng effort sa Panginoong Diyos, mga kapatid. Kasi alam naman ninyo, mga kapatid, na hindi lamang po trabaho, trabaho, trabaho tayo dito o hanap tayo ng hanap ng pera. Siyempre, huwag natin kalimutan ang ating Panginoong Diyos, mga kapatid, na magpasalamat sa lahat ng mga blessing na binibigay niya sa atin sa araw-araw, mga kapatid. At ayun, pag sa mga problema, mga kapatid, huwag natin kalimutan din ang ating Panginoon. Ilapit lang natin lahat sa Panginoong Diyos yung ating mga problema. Isa sa mga dahilan kung bakit nagustuhan namin dito sa simbahan na to, mga kapatid, kasi nga po parang tinuring na nila kami parang pamilya. Kaming lahat dito mga Pilipino ay nagtuturingan kami o nagtutulungan kami bilang pamilya. Kung sino yung wala, tutulungan ka namin. Napakaswerte kami, mga kapatid, ng aking pamilya at nakilala namin tong church na to at yung mga church members, lalong-lalo na yung pastor namin dito na talagang napakabait, ay wala kaming masasabi, mga kapatid, dito kasi talagang nagtuturingan kami na para kaming pamilya dito. Kaya yan, makikita niyo naman yung aking asawa na talagang nag-e-enjoy, pati yung aking mga anak ay talagang masaya kapag nagsisimba kami dito. At syempre yung aking mga kaibigan na lagi kong kasama sa lahat ng oras, hindi lamang sa simbahan kundi pati rin dito sa labas na tinutulungan kami at naggagabay sa amin at nagbibigay advice sa amin, mga kapatid. Ayan, sobrang saya dito, mga kapatid, kasi nakilala ko rin yung mga ibang followers ko na nandito rin na sumusuporta sa akin at nagpa-follow sa akin simula noon pa. At syempre, lagi kong ini-encourage sila na magsimba at na magsimba at laging maniwala sa Panginoong Diyos. So ayan, maraming maraming salamat sa pagsama sa akin dito sa aming vlog na to, mga kapatid, sa aming 15 years anniversary ng aming simbahan na talagang napaka-importante pa rin sa ating buhay si Panginoong Diyos, mga kapatid. Kaya lag natin siyang pakakalimutan na sa lahat ng oras, lagi natin siyang isama sa lahat ng plano ng ating buhay. Salamat po!